Stella's POV. Napatayo ako sa upuan nang makita ko si Marcos. Gulat din ang rumehistro sa mukha ng binata. Di ko inaasahan na makikita ko siya dito. Matagal na rin kasi nung huli kami magkita. Ibang-iba na ang itsura niya. Mas maayos na siyang manamit at mas lumaki pa ang katawan niya. Magkakilala kayo? Tanong ni Sabrina. Marcos, bakit ka nandito? Kunot noo kong tanong. Stella, sambit niya. Nagulat na lamang ako nang bigla niya akong niyakap. I finally found you, paos na sabi ni Marcos sa akin. Kung di pa tumikhim si Tito Ricardo, hindi pa niya ako bibitawan. Mabuti naman magkakilala na kayo ni Marcos. Pamangkin ko siya at siya munang bahala sa beauty care. Mag-iisang taon na rin niyang may pinag-aralan ng kumpanya, kaya gamay niya na ito. Kailangan kasi namin bumalik sa Korea ni Tita Isabel mo dahil naging successful ang launching ng Elegant. Isasama din namin si Sabrina. Nagulat ako sa sinabi ni Tito. Di ko akalain na pamangkin niya pala si Marcos at siya pa ang maiiwan dito. Imposible na siya lang mag-isa ang magmamanage ng beauty care. And I need you to stay with him, to be his assistant for one week, Malu. Is that okay with you? Tanong ni Tito Ricardo. By the way, paano kayo nagkakilala ni Kuya Marcos? Sabat naman ni Sabrina. Matalik kami magkaibigan nung nakatira pa si Stella sa ampunan at kung di siya sapilitang kinasal. Wika ni Marcos sa malungkot na boses. Tama ba yung nararamdaman ko? May pagtingin pa rin siya sa akin? Wika ko sa aking sarili. Mabuti naman kung gano'n, mas magkakasundo kayong dalawa. By the way, kailangan na naming umalis dahil mag-e-empake pa kami. Mamayang gabi na kasi ang flight namin at pumunta lang kami dito para maghabilin kay Marcos. Wika naman ni Tito. Malu, pag-isipan mo ulit, okay? Humalik sa akin si Tita Isabel at yumakap. Ganon din ang ginawa ni Sabrina. Wala na akong magagawa kundi sundin ang puso ko at ang tanging ko na lang maisusukli sa kanila, pagbutihin ang trabaho ko dito sa beauty care kahit bilang isang assistant. Ngunit mas nag-aalala ako dahil si Marcos ang magiging boss ko ngayon. Parang ang awkward ng pakiramdam. Wala na yung dating closeness na nararamdaman ko para sa kanya kundi puro pagkailang na lamang, lalo pa't iba pa ang paraan ng pagtingin niya sa akin. Ilang segundo mula nang lumabas sila sa opisina, di pa rin ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Habang nakatingin ako sa pinto at nakatalikod kay Marcos. Stella? Sambit nito kaya napalingon ako sa kanya. Kailan ka pa sa beauty care? Hindi ko akalain na dito ka din pala magtatrabaho. Ginulat mo ko ha, akala ko nasa Quezon ka pa din.
Naiilang akong ngumiti sa kanya. Pero di man lang niya ako nginingitian. Seryoso pa rin ang tingin niya sa akin. Stella? Look, Marcus. Kung ano man ang meron tayo noon, hindi na natin pwedeng ibalik yun ngayon. Alam ko, naging mabuti tayong magkaibigan, pero marami nang nagbago sa akin at sa'yo. Mas mainam kung magtrabaho na lamang tayo dahil yun lang din naman ang pinunta ko dito. Excuse me, sir. Ihanda ko na po ang planner para sa schedule ninyo. Lalabas na sana ako pero hinila niya ang kamay ko. Hindi mo man lang ba ako tatanungin kung kumusta ba ako? Nabalitaan ko ang nangyaring pag-alis mo kila Sister Bella at nag-alala ako sa'yo ng husto. Hinanap din kita at para akong mahihibang dahil hindi ko alam kung saan ka hahanapin. Kulang na lamang matulog ako sa kalsada kakahanap sa'yo. Di na din ako nakagraduate pa. Ngunit nang makita kong larawan mo sa social media kasama si Sabrina, nabuhayan ako ng loob. Nalaman kong sila Tito ang nakakuha sa'yo. Ginawa ko lahat upang pumasok sa beauty care at sa awa ng Diyos, hinayaan ako ni Tito na tulungan siya dito. Naging maganda ang impression niya sa akin. Hinintay ko ang pagbabalik mo, Stella, at natutuwa akong makita ka. Pwede mo ba akong bigyan ng pagkakataon? Hinila ko ang kamay ko mula sa binata. Marcos, hindi na pwede ang sinasabi mo. Bumalik na ako kay Miguel. Wika ko sa kanya na ikinatigil niya. Nagsasama na kaming muli dahil mag-asawa pa rin kaming dalawa. Thank you dahil nag-aalala ka sa akin at hinanap mo ko. Pero hindi ako ang nararapat sa'yo, Marcos. Please, hanapin mo ang kaligayahan na para sa'yo. Masasaktan lang kita ulit kapag pinilit mong gusto mo. Paliwanag ko sa kanya. Nakita ko ang pagtiimbagang niya at pangingilid ng luha niya, kaya nagpasya akong lumabas na ng opisina ni Marcos. Paglabas ko ng opisina, kaagad kong inayos ang schedule ni Marcos for one week. Mabuti na lang din tumulong sa akin si Isay. Siya ang sekretary ni Tito Ricardo nung nasa Korea kami ni Tita Isabel. Mabuti na lang din at di ko pa tinatanggap ng lubusan ang pagiging endorser ng Beauty Care. Mas komportable naman ako dito sa opisina lang. Alam ko din naman na hindi papayag si Miguel. Yung pagpunta ko pa nga lang dito sapilitan na. Gusto ko lang sana na magpaalam ng maayos. Mabigat man para sa akin na umalis dahil totoong napamahal na ako sa pamilya nila. Yun ang alam kong tama. Kaya lang kailangan ko pang mag-intay ng isang linggo para na rin sa pakiusap ni Tito Ricardo. Sa sobrang dami kong ginagawa, nakalimutan ko ng lunchtime na pala. Kung di pa sinabi sa akin ni Isay, hindi ko na maalala sa dami na tumatakbo sa isip ko. Kaagad kong inayos ang mga gamit ko sa table nang tumunog ang phone ko. Nakita ko si Miguel ang tumatawag kaya kaagad kong sinagot. Miguel, bakit? Are you busy? Nandito ako sa lobby, sabay na tayong mag-lunch, wika niya. Okay, I'll be there in a minute. Nakangiting saad ko. Ilang oras pa lamang kaming di nagkikita, miss ko na agad ang boses ng asawa ko. Nagpaalam ako kay Isay at babalik din ako after 1 hour. Ngunit nakakailang hakbang pa lamang ako paalis sa desk ay may tumawag na sa akin. Ayaw ko sana siyang lingunin kaya lang wala akong choice kundi pakitunguhan siya ng normal. Yes, sir? Tanong ko kay Marcos.
Stella, pwede bang sabay na tayo mag-lunch? Tsaka wag mo na akong tawaging sir para namang di tayo magkaibigan noon. Nakakapagtaka. Kanina lang halata kong galit siya pero ngayon kung kausapin niya ako, parang normal at parang walang nangyari kanina. Nakangiti pa niya ako niyaya mag-lunch. I'm sorry, Marcus. Inaantay kasi ako ng asawa ko sa baba. Pagkasabi ko, agad na akong tumalikod sa kanya at nagtungo sa elevator. I'm sorry, Marcus, pero ito lang naiisip kong paraan para pilitin mong mag-move on. Nalulungkot ako para sa kanya. Naging sandalan namin ang isa't isa noon. Naging mabuti kaming magkaibigan, pero pinili niyang sabihin ang nararamdaman niya para sa akin. Pati na rin ang pagkakaibigan namin hindi ko na maisasalba pa. Mas gusto ko pang magalit siya sa akin para malinawan na siya. Baka sakaling sa ganong paraan ay makalimutan niya ako. Bago ako lumabas ng elevator, tumigil muna ako sa paghakbang. Nakita ko kasi si Miguel na prente ang pagkakaupo sa lobby, habang ibang mga babaeng dumadaan sa gawi niya ay hindi maiwasang tumingin sa kanya. Sino ba naman kasi hindi mapapatingin sa matangkad, gwapo at maputing lalaking naka-business suit habang nakaupo sa malambot na sofa sa waiting area. Pero hindi niya ata napapansin ang tingin ng mga kababaihan sa kanya dahil diretso na ang tingin niya sa akin. Para akong naitulos sa kinatatayuan ko na bigla siyang tumayo at humakbang papalapit sa akin. Nakita ko rin ang pagsunod ng mga mata ng babaeng kanina lang ay sa kanya nakatitig. Di ko tuloy maiwasang pamulahan ng pisngi. Paano ba kasi siya nakapasok dito? Han? Nakangiti niyang bati. Nagulat na lamang ako nang biglang dumampi ang labi ni Miguel sa akin. Sandali lang yon pero kakaiba na agad ang naramdaman ko. Ganito ba yon kapag kinikilig? Parang naging hindi normal ang takbo ng puso ko. Kagad niyang kinuha ang kamay ko, nilagay niya sa kanyang braso. Naglakad kami palabas sa pintuan ng lobby. Di ko na napansin ang pagtingin ng ibang tao sa lobby dahil abala na ako sa lalaking katabi ko ngayon. Saan mo gustong kumain? Tanong niya habang pinagbubuksan ako ng pinto. Kahit saan, ikaw nang bahala, sagot ko sa kanya. Inalalayan niya ako hanggang makapasok sa loob at umikot na siya sa kabila. Sa isang fine Italian restaurant niya ako dinala. Siya na rin ang nag-order para sa amin. Nakausap mo na ba sila Mr. and Mrs. Romano? Nag-usap na kami pero umalis kasi sila at bumalik ng Korea. Kailangan kong pumasok sa opisina for 1 week, sagot ko. Mabuti naman at tinanggihan mo na ang pagiging endorser ng Beauty Care. Tumango ako sa kanya. Pero hindi lang yon ang gusto ko, Stella. Gusto ko ay tuluyan ka nang umalis doon para sa akin ka na lang mag-focus. Wika niya. Hindi niya talaga ako titigilan hanggat di niya ako napapapayag na umalis sa Beauty Care. Miguel, bigyan mo pa ako ng ilang araw. Alam mo naman kung gaano kalaki ang tulong nila tito at tita sa akin. Hindi porke okay na tayo, basta ko na lang silang iiwan. Lalo pa ngayon, abala sila. At nakiusap din sila sa akin na wag muna akong umalis sa opisina. Napabuntong hininga si Miguel sa sinabi ko.
Pagkatapos ng ilang minuto, dumating na rin ang order namin. Tahimik kaming kumain ng lunch. Miguel, ikaw ba yan? Napalingon kami sa babaeng nagsalita sa tapat namin. Maris, ikaw pala. Tumayo si Miguel at humalik sa pisngi ng babae. Umiwas ako ng tingin dahil nakaramdam ako ng paninikip ng puso ko. Humalik lang, nagselos na agad ako. Hindi ko nga kilala kung sinong babaeng tumawag sa kanya eh. Wika ko sa sarili. I can't believe it. Ilang taon na bang lumipas mula nang maghiwalay tayo? Bumalik ang tingin ko kay Miguel. Hindi ko akalain na bukod kay Cindy may naging girlfriend pa pala ito. Para tuloy akong nanliliit sa upuan ko dahil sa itsura niya at ni Cindy. Mukhang malayong malayo ako sa nagugustuhan ni Miguel. Ano ka ba? Mga bata pa tayo noon. Sipunin ka pa nga noon eh. Nakangiti ng wika ni Miguel. Natawa naman silang pareho. Hindi ko akalain, marunong din pala siyang magbiro. Ano ka ba? Kahit sipunin pa tayo noon, hinding-hindi ko makakalimutan ang sinabi mo kay Mommy na ako ang gusto mong maging bride mo. Kung di nga kami umalis ng bansa, baka ngayon kasal na tayo. Kaya lang naunahan ako ni Cindy, kaya nanatili na lang ako doon. And by the way, sino siya? Secretary mo? Saka pa lang ata naalala ni Miguel na kasama niya ako. Dahil saka pa lamang niya ako nilingon. Ah, hindi. I'd like you to meet my wife, Stella. Wika ni Miguel na kinagulat ko din, pati na rin ang babae sa harap niya. Wife? Kailan pa? Di ko naman nabalitaan nagpakasal ka and besides, isang taon pa lamang mula nang mawala si Cindy. Pinasadahan niya ako ng tingin kaya hindi ko tuloy maiwasan na makonsyo sa itsura ko. Paano kasi kahit maayos naman akong tingnan, nakapang-opisina lang talaga ako. Di gaya niya na bukod sa magandang hubog ng katawan ay sigurado akong nabibilang siya sa mayamang pamilya. Kasal na kami bago pa mawala si Cindy. Wika ni Miguel na lalong kinagulat ng babae. I don't understand. Why? I mean, hindi ko nabalitang naghiwalay kayo, pero alam ko inalagaan mo siya sa Canada. Tapos kasal ka sa kanya habang nakaratay si Cindy? Hindi makapaniwalang tanong niya kay Miguel. Gustuhin ko man na umalis na para hindi marinig ang mga sinasabi niya, pero baka magmukha lang ako lalong guilty sa mga nangyari. Maraming nangyari na hindi mo alam, Maris, but I want you to know that I'm already happy with her. Di ko na nagawa pang magpakilala sa kanya na umalis na rin ang babae sa huling sinabi ni Miguel. Pero nakita ko ang matalim niyang tingin sa akin. Nanatili kaming tahimik nang matapos na kaming kumain. Kahit nasa biyahe, hindi na ako nakipag-usap pa kay Miguel. Hindi ko rin alam kung bakit pero nasaktan ako sa tagpong yun kanina. Hey, are you okay, Stella? Kanina ka pa walang kibo ah. Inaantay kong tanungin mo ko pero malapit tayo sa beauty care, hindi ka pa nagsasalita. May problema ba? Dahil ba kay Maris? Tanong niya. Kinuha pa niya ang kamay ko at dinala sa kanyang pisngi. Wala, Miguel. Iisipin ko lamang aayusin ko ang trabaho mamaya. Sagot ko. Ako ang kasama mo, pero trabaho ang iniisip mo? Parang napaka-insensitive mo naman ata, Stella.
Ako pa ang insensitive? Kung di pa nga ako tinanong ng babaeng yon, hindi mo maaalala na may kasama ka. Inis na sabi ko kay Miguel, pero tinawanan lang niya ako. I knew it. You're jealous, right? Natatawang tanong niya sa akin. Inirapan ko siya, tinigit ko ang kamay ko sa kanya, pero kinuha niya ulit at dinala sa tabi niya habang nakatingin sa harapan ng kotse dahil nasa kalsada pa rin kami. Don't be jealous, Stella. She is just my childhood best friend. Mga bata pa kami noon. Magkaibigan ang mga mommy namin kaya kami nagkakilala, pero wala akong nararamdaman sa kanya. Paliwanag niya sa akin. Tumigil ang kotseng sinasakyan namin at namalayan ko na lang nasa tapat na pala kami ng beauty care. Bababa na sana ako pero hinila ako ni Miguel at mabilis niyang pinaglapat ang labi naming dalawa. I will call you later, hon. Nakangiting sambit niya bago ko bitawan. Pagpasok sa loob ng building, napatingin pa rin sila sa akin. Hindi ko na lamang sila pinansin at tumuloy na ako sa office ko. 5 minuto bago mag-alauna ng tanghali, nasa table na ako. Nandun na rin si Isay. Bakit? Kunot noong tanong ko kay Isay. Nakanguso kasi ito. Wala po, Ma'am Malu. Hindi kasi kumain si Sir Marcos kaya nagmadali din akong bumalik. Baka kasi kailangan niya ako. Busy po kasi sa trabaho, paliwanag niya. Binaba ko ang bag ko upang puntahan siya. Kumatok muna ako bago ko pumasok. Nag-angat siya ng tingin nang lumapit ako sa kanya. Hindi ka daw kumain? Ano pong gusto niyo? Mag-order na lang po ako sa labas, sir? Magalang na tanong ko kay Marcos. Hindi na kailangan. Hindi naman ako nagugutom. Sagot niya sa akin. Di ko maiwasang taasan siya ng kilay. Kanina lang niyaya niya akong kumain tapos ngayon nang hindi ako pumayag, ayaw na rin niyang kumain? Sir, mahaba pa po ang araw. Kung gusto niyo po, samahan ko kayo dito, kumain lang kayo. Pakiusap ko sa kanya. Nakita ko ang pagliwanag sa kanyang mukha. Stella, pwede bang wag mo na akong tawagin na sir? Hindi ako komportable at isa pa magkaibigan tayo dati. Sana naman may natitira pa rin akong halaga sa'yo. Malungkot na saad niya. Bigla tuloy akong nag-guilty dahil sa pinakita ko sa kanya. I'm sorry, Marcos. Kung yan ang gusto mo, sige. Pero wag na sana nating pag-usapan ang personal kong buhay, lalo pa kung may kinalaman kay Miguel. Bumuntong hininga si Marcos bago tumango sa akin. Kaagad kong tinanong kung anong gusto niyang kainin at sinagot naman niya ako. Tumawag agad ako sa restaurant para magpahatid ng pagkain. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Miguel kapag nalaman niya na boss ni Stella si Marcos? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!